Libra, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? Kung di po kayo makaresonate dito, try nyo pong tingnan yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus. Libra, your energy. We have Death card. So, may pagbabago. Pwedeng ito yung mga changes sa life ninyo na kaya nyo pang, ano ba, kaya nyo pang hindi ba gawin agad-agad. Oh, parang yung pwede pa kayong mag-isip. Yung ganyan. Tignan natin. What is that card? Romance na naman ang lumalabas dito. Ayan. So, pwedeng may pagbabago. Pwedeng both nyo itong ginusto ng person mo. Okay? Or pwedeng yung mga winish mo na pagbabago towards your person. Pwedeng mangyayari na po yan. Some of you naman, um, kung wala naman kayong ano, hmm, may pagbabago nga dito, may magpapakasal. Ayan po. Meron na dito gustong magpakasal. Libra, pwedeng ito yung wish ninyo na yung person ninyo talaga ngayon, is siya na yung makasama ninyo for life. Some of you naman, you're wishing for a relationship. And which is pwedeng ibibigay po yan sa'yo ni universe. Just have faith. Tingnan natin. Energy naman sa paligid mo. So parang gusto mo na siguro talaga is pagbabago pero hindi pa siya dumarating. Or nandyan na yung pagbabago pero nag-hesitate pa yung iba sa inyo. Tignan natin. Andyan na yung winish ninyo pero parang nagdadalawang isip kayo. Energy sa paligid mo, we have Queen of Wands. Ayan. Ang mga tao naman sa paligid mo, parang gastos dito, gastos doon. Mm-mm, mga hindi nila makontrol yung kanilang spending. So, ayan Libra, baka mamaya lumapit sa'yo yung mga taong ito. Nasa sa'yo na yan kung pahihiramin mo ba sila. Tingnan natin. Blessings for today para sa'yo. We have Five of Cups. Pwedeng, pwedeng may malaman ka dito na isang tao na nagre-regret na ginawa niya sa'yo. Page of Coins. Ah, okay. I don't know kung good news to para sa'yo, pero meron po dito, kinakarma. Pwedeng ito ay nanakit sa'yo or niloko ka ng taong to pagdating sa pera. We have the Devil. Gusto niya ng pagbabago pero nahihirapan po siya.
Kung kailan naman nagbago yung taong to, tsaka nawala yung mga opportunities sa kanya. Yan, meron po dito nahihirapan. Ayan yung pinapakitang energy. Tas hindi siya matahimik. Alam mo yung binabagabag siya, siya ng kanyang konsensya. Pwedeng ito ay someone talaga na malapit sa puso mo. Pwede nga, pwedeng katrabaho mo rin to eh. For some of you, baka siya yung sobrang naging ka-close mo. Tingnan natin, pagdating naman sa struggle mo. Okay? We have Knight of Wands. So, parang wala kayong, parang tinatamad ba kayo ngayong araw? Walang excitement, ayan. Knight of Cups. Pwedeng meron kayong imi-meet, pero hindi kayo excited. Ganun. Parang napipilitan lang yung iba sa inyo. Ayan, oh. Oh, meron dito. Struggle mo kung paano mo sasabihin dun sa tao na hindi ko alam kung may nanliligaw ba sa'yo. Ayan, may someone dito na interested sa'yo. Pero kasi ikaw, pwedeng hindi ka naman interested dun sa taong yon. Napipilitan ka lang talaga. Sabihin natin, parang may utang na loob ka lang ba dun sa taong yon? Kaya mo siya kinakausap. Ayan, kaya lalabas ka kasama yung tao na yun. So, sabihin mo na directly, no, kung meron ba kayong chance or wala. Para wag mo na siyang, wag na siyang umasa, ganun. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng in a relationship na yung iba sa inyo. Or may iba kayong nagugustuhan. So, yun lang, may struggle kayo dito. More on yung struggle ninyo. More on about relationships talaga. Sa kaperahan mo naman, kamusta? We have the sun, very positive energy ito pagdating sa iyong kaperahan. Two of Coins. Ayan o, ang ganda. Pwedeng ano to, another source of income or makakabili yung iba sa inyo ng new gadgets. Pwedeng mag-upgrade yung iba sa inyo, makakapag-upgrade na kayo. Which is, ito naman kasi kailangan po ninyo para sa inyong trabaho o kaya naman sa inyong pag-aaral. Ayan, kaya happy kayo dito. So, kung meron man dito, naghahangad kayo ng gadgets or um, sabihin natin may, may inaasam kayo na regalo, ganyan. Pwede pong ibigay yan sa inyo. Pwedeng hindi kayo yung gumastos, pwedeng may mag-sponsor po sa inyo. Yan, or may magregalo sa inyo nun. So, okay po yung kaperahan ninyo. Ayan, we have Four of Wands. Matatag. So, hindi rin naman kasi kayo gagastos, Libra, if alam mo sa sarili mo na pag bumili ka once ko na rin ng cellphone, new phone, is, di ba, rush na rush ka or gipit na gipit ka pagdating naman sa mga bayarin. Yan. Which is, pwedeng siguro last, uh, last year, ganun yung na-feel ninyo, kaya di kayo bumibili. Pero this time kasi, ayan, maganda naman po yung inyong energy.
Kaya parang free na free na kayong makabili kung ano man yung gusto po ninyo. Sabihin natin na mayroong, ano yung may freedom ka ngayon. You know, you have financial freedom. Nararanasan mo yan ngayon. Pero syempre, hinay-hinay pa rin sa paggastos. Tignan natin pagdating naman po sa um, career. Okay, we have Three of Coins. Tapos, we have Seven of Coins. Yan, mukhang may naiinip dito pagdating sa trabaho. Mm-mm. Parang yung project na to, need mo nang tapusin to or gustong-gusto mo nang tapusin para maka-move forward ka na. Para matapos na ba? At iba ng trabaho yung harapin mo. So, medyo na, may inip factor ka dito kasi pwedeng yung mga kasamahan mo sa trabaho or dun sa certain project na yun, napaka magigi, mabagal ba? Mabagal kumilos. Mm-mm. Parang lagi silang may hinihintay o baka hinihintay nila yung, yung cue mo. Hinihintay ka nila. Baka sila, sila ay sa'yo na umaasa. Okay. We have Ace of Coins. So, ayan, kung meron ka mang nararanasan nga na delays dito sa, ano na to ha, sa project na to, masasabi natin na sulit siya kasi maganda po yung pinapakita rito. Tignan mo, pwedeng may award kayo, matanggap talaga yung project ninyo, maano siya, ma-approve, ayan yung project ninyo with Ace of Coins. Meron din ako nakikita dito kasi 'di ba may meron tayo ditong moving energy. So, pwedeng may aalis, mas makakahanap po kayo ng mas magandang trabaho. Yan. May magandang trabaho na naghihintay sa inyo dito. Sa business naman, we have King of Coins. Ang ganda rin po ng energy sa inyong business. We have Four of Swords. Okay. So, ito parang ano na siya, close deal na siya. Ayan po, kikita kayo, pwedeng apat na tao yung kausap ninyo. We have Knight of Coins. Hindi nyo na kailangang humanap ng ano, ng iba pang mga client. So, parang dito pa lang sa isa or dalawang, isa hanggang da, isa hanggang apat na clients ninyo, busog na busog na kayo. Ibig sabihin, sobrang kota na po kayo. Mm-mm. Ang galing po. Ang galing ng pamamalakad ninyo dito pagdating sa inyong business. Talagang masasabi natin na wala kayong lugi. Hindi ko lang alam kung ano ba yung business ninyo, Libra. Tignan natin, pagdating naman po sa love life. Kamusta po ang love life, Spirit Guide? Kamusta naman po ang love life? We have the Hierophant. So, yan. Meron na nga talaga dito gustong magpakasal. Queen of Cups. Pero, syempre, parang hinihintay nyo na lang yung person ninyo, ano, na siya yung, syempre, manguna. Ayan. We have Ten of Cups. So, meron talagang wish fulfillment dito. Kung ano man yung winish ninyo, some of you two years ago, ngayon nyo lang siya makukuha. Okay?
Kasi this is the perfect time, okay? This is the perfect time. Kaya ngayon pa lang po ito ibibigay sa inyo. Kaya be thankful and ayan po, follow your heart towards this connection. Nakikita ko naman na magiging masaya ka talaga. And for some of you naman, kung hindi pa naman ito, sabihin natin, hindi nyo pa napapag-usapan is about sa kasal, ayan po, pwedeng papakilala ka ng person mo sa family niya. Yun na yung magiging simula. Mm-mm. So, ayan, pakiramdaman mo din yung family niya. Gusto ka ba nila or hindi? Yan, matuto kang makiramdam. Libra. Yun yung kailangan mong gawin. Mm-mm. Tapos, yan, baka kung magkaiba kayo ng kultura, learn their culture. So, magiging points yan para sa'yo. Yes, merong mga adjustments po talaga na pinapakita dito. Mga pagbabago sa buhay pag-ibig mo. So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.